Nasa ano kami, City Plus sa Talisay guys. So bagong bukas to. And then yan, ang dami nyo mabibili dyan. So ang daming tao talaga simula kagahapon ng opening tas hanggang ngayon. And then yung mga kasama ko nagtingin-tingin lang kami kasi ayan lang yun, oh, mga mura yung mga ano nila, mga item nila. So ito yung mga medyas, pambata, mga pangdalaga. So ang dami nilang mga pwede dito mabibili sa City Plus ng Talisay lang. So ayan. So namili na yan sila ng ano. So, ano yan, Sky? Bili ka na niyan? Ha? Yan, sakto sa'yo.
Tapos isa.
Bakit?
Lagi pamputi sa kilikili.
Ha?
Ba ganun?
Oo. Ako lang ilok ang puti. Mopalit ka, Noy? Unsa may palit no? Dire?
May na.
Na dire. Ngita ta.
Doon yata.
So marami ka dito langga mabili yung mga pamasko nyo yan. Ayan na. And then ayan yung mga pillow, ano man tawag dito, mga pillow basta. Yan. And then meron din sila mga kortina. So iba-iba yung klase dito mga kortina langga. Oh. Pang ano nyo yan. So pwede sa pang ano, pang kwarto yung mga medyo makakapal. So depende yata to sa ano, sa nipis na ano. So ayan yung makasama ko dito, mga langga, no? So ito lang yung mga ano natin dito. Ito yung mga stuffed toy langga. So meron silang mga ano. So ang price nila is 185. So ano pa lang, kung may 200 ka na, sold ka na dito. And then 315. So si Pikachu. So sobrang mura-mura na mga langga. Sulit na dito sa City Plus ng Talisay. So and then kung gusto nyo naman mga towel mga langga, so andito din yung mga towel nila. So ayan yun, no? So mga may mga cotton, and then cotton naman yata to lahat, hindi ko alam. Pero meron silang ano, medyo ang tawag dito nga. Yun yung towel nila, medyo iba-ibang klase, no, langga. So parang ano nyo lang din yan, iba-iba din yung klase ng ugali ng tao. So ganyan. So meron silang mga unan dito langga, depende. Ate, yung mga ganito nyo ate is buy one take one? Ah, okay. So ito na yung mga price nila. So lahat na to. So ito na lang ga, so mura na. So halagang 100 o may dalawa kayo, may 200 kayo. So makakabili na kayo ng mga unan dyan langga.
Ano, 100? 100 na lang.
Oo. Dalawa na noy.
Dalawa, 100?
Oo.
100 pesos?
Oo, ah. Dalawa na nga yan, oh.
Sandaan?
Ay, 105.
Ganda yun.
Bakal na.
Huwag yun lang eh.
Kawa kay unlan. Ay, ate.
Yung panlalaki.
Pili ka dyan, oh. Ito, oh.
Masarap.
Lambot naman.
Tsaka malambot nga yan, oy. Kasi ano pa.
Sarap.
Kung
Wala na ibang una dito, Noy. Tapos may punda dito. Mamili ka na dito. So, ayan. I-assess ka ni ate, Noy.
wala na.
Dali na. Mura na, oh.
Oh, mura lang.
100. 105. Ulan.
Mura lang.
Ay, ito, 79, no, Noy, oh. Medyo matigas.
Eto, oh, dali.
Oh, foam.
Oh. Tapos na kasi yung buy one take one eh.
Bakit may inubos, ate? Parang pagmamahal na yan ng ex mo, ubos na.
Tiga pa pang
Mas angayan niyo kay gapas, Noy.
Bilis na. Oo, masarap yan.
So, ayan lang ga, kung gusto nyo dito mamili lang ga, so mas mura talaga yung mga paninda dito, no? Parang hindi mo akalain na ano talaga, magmukhang mayaman kapag mga dito ka mamili sa Talisay lang ga, sa City Plus. So, opening kagahapon, so medyo ngayon lang tayo napadalaw lang ga, kasi nga alam nyo yon, busy ang life. Pumili ka na ito, oh.
Muta na ba tag mga
Oh, mas maganda to, oh, kasi ito na yung mga unan ko.
case at saka
Ate, wait lang ha. Foam yan, Sky. So, ayan lang ga, kung meron kayong mga wipes naman dyan, sa mga alaga or sa babies. So, ito naman yung mga ano nila. So, ang presyo nito lang ga is, I don't know. <laughs> I don't know. Mura lang siya lang ga. So, ano lang siya.
50?
550, 1, ano, hindi yan, ano yan, per package yata. Hindi ko alam. So, ayan yung mga pang, ano, baby wipes dito, mga lang, 19. Oh, yun, 19 pala. Ha? So, ayan lang ga. So, ayan yung mga baby wipes dito. So, iba-iba yung klase yung mga baby wipes nila. So, may mga tissue din dito. Din lahat. Nasa dishwashing liquid naman. Then, meron din silang mga... So, 45 pesos lang siya lang ga. So, 1.5 na siya.
Are, ang dalawa.
So, maganda.
Nasaan ang mama?
Maganda yung ano nila dito ha. Medyo malaki talaga siya ha. So, 45 lang. So, mabango ba ito? Anong brand? Ba't ang mura no? Ay, sorry. So, ayan mga langga. So, murang-mura talaga siya. And then, ito naman yung mga tumbler.
Ha?
Mga tumbler lahat.
Why pa man siguro balik ang cellphone ro no? Case? Ato.
Hello, be. Sa ito department mo?
Oo, lahat yan dito doon.
Ah!
Ay, na, dali ka director ay. Si Bibi.
Oh.
Hindi na kilala eh.
Nang.
Kilala
Nang, makabonus na si baby. Murag kuan.
Dandahan, mainit.
Ikot-ikot lang mi kasi ano. Mainit dito? Ah, oo nga, malamig.
Hindi mainit.
Basta nga maganda. Naghanap-hanap lang kasi bibiling ano.
Sana all da. Cellphone.
Yan yung pamangkin ko. So dito sa City Plus na ano, nagtatrabaho ah.
Cellphone na?
Sales associates. Ano? Nasa bahay.
Akin na lang.
Gamit ko yun pang ano, pang vlog nga, B.
Ni Brutoy.
Ano? So langga, ayan. So doon na tayo sa mga tumbler din. Ito naman mga tsinelas. So panloob ng bahay. Oo.
Kalat nga nagawa na kalat.
So meron din sila, madaming klase dito mga tsinelas langga. So meron dito mga panglalaki. So ito yung mga brand nila, no? Hindi ko alam kung anong brand ito. So ito yung mga brand. So mga mura naman to langga. So ito ay nagkakahalaga ng, uy, 43 lang siya.
Ha?
43 lang siya, B. Tapos ito 41.
Paal ka!
Ano, iwa pa ko'y kwarta da. So langga, din ito yung mga tsinelas. So ayan, lahat yan langga. Oh, sobrang dami ditong mabibilhan sa City Plus ng Talisay, Batangas. So opening lang siya kagahapon langga. So medyo madami pa rin tao ngayon, no? So ito naman yung mga food warmer langga. Kung gusto nyo naman para sa mga parties or sa mga pang ano nyo, or pambahay nyo lang, pwede na siya sa pang okasyon nyo langga. No? Medyo manipis lang siya pero carry na siya sa ano, sa mga price. So nagkakalaga siya na hindi ko alam. Ano siya, 99 lang siya. So mura na siya. Kasi manipis naman siya langga. Like parang ano lang siya, yung aluminum foil, parang ganun lang siya. Medyo makapal lang na konti langga. So asan na yun? So ito yung mga pang ano, mga appliances nila. So ito, ano to, ihawan. So 'di ba social yung ihawan nyo langga. Pag may ganito kayong ihawan, oh. Meron itong lagay ng ano ulam, then ito yung mga, alam mo yun, ihawan ito. Then meron din sila mga plato dito langga. So ang dami dito mga plato, and then meron mga ano nila. Tapos meron, uy, ang cute. Sobrang cute. Ito naman ay 79. Pero solid na yung ano na langga, no? So medyo ano na siya, pang ano, parang mga something ano. Basta ikot-ikot lang tayo kasi yung mga kasama ko na wala na. Hindi ko alam kung nasaan na sila. So ito naman yung mga bag langga. Kung ano naman is, ito is parang mga attache case na bag, no? Parang ito yung pwedeng pang office. So is 450 pa, 65. So ayan lang siya langga. So lahat naman ng klase dito is masusulid nyo talaga langga. So dito lang yan matatagpuan sa City Plus Talisay. So ito yung mga iba't ibang klaseng bag nila langga. And then bahala na kayo kung ano yung mga tipuhan nyo. So ito yung mga pang-adult is pwede siya pang travel bag. And then meron din ditong iba't ibang klaseng mga ano, is pwede din siyang pang ano, basta yung mga panglalaking mga ano brand, diba? So ang gaganda langga, sobrang sulit. So kung gusto niyo naman sa mga kids nyo is yung meron silang magugustuhan is a worth of 300 ay 89 pesos lang ga yung mga Hello Kitty. Eto mga pang primary school or mga kinder. So pwede na siya dito lang ga mamili sa ano, sa City Plus Talisay, Batangas, no. So ayan lang yung mga ano nila, mga bags, yung mga ano, mga sulid, mga panlalaki. So meron din siyang semi ano, parang tawag dito, trolley bag. So pero maganda siya, no, backpack na parang ano, makapal siya. Sobrang sulit, sulit yung ano ninyo dito kung mamimili ka. So meron din siya mga ano, lunch box. So pero ito na yun mga langga. So ang daming klase mga lunch box. So meron dito medyo malaki. So kakahalaga lang ng 210 pesos. So ayan yung mga ano dito.
Magkano ang bili mo?
Sobrang dami ng tao as in. So ito naman yung mga pwedeng mga hand sanitizer. Ito yung mga lagayan nila. And then pwede din siyang mga pang-alcohol. So ito yung mga face mask. So iba't ibang klaseng face mask nila dito lang ga. And then pagka meron naman kayong mga pang kids disposable face mask, so ito lang yun sila langga, no? And then ikot naman tayo sa mga glassware. So meron dito silang mga baso is nagkakahalaga lang ng 15 pesos langga. So ito yung klase ng baso na medyo makapal. And then alam nyo yun, pwede nyo na yung pantagay, mga mukha kayong tagay. So ito yung swak na yan. And then may mga mugs din sila langga. Then ang mugs naman nila is isang klase lang. So is worth of 15 pesos din. So murang-mura na, hindi na kayo ma-awkward dyan sa mga presyohan nila. So dito naman tayo sa mga pang-display sa bahay. So ayan lang ga, oh. So ang dami nila mga pang-display dito. So ayan mga pabulaklak. Kung mahilig kayo sa mga pang-decor, plastic decoration sa inyong bahay. So ayan lang langga yung ano nila dito. So ayan lang yung mga ano nila. Yan. So medyo madami nga namimili dito ngayon. Kaya dito muna tayo sa department nila. So iba-iba din kasi siguro per ano nito is isa lang nitong ano. Eto, tingnan natin may price siya. Kaano siya, hindi ko alam. 140. So 140 is parang ano siya bangga. Parang ano siya langga, parang bouquet. So mga ganon, mga bouquet, parang ito naman sa mga perfect sa home decoration nyo is mga sa mga pang center point or mga sa table. Yan mga pwede ito, may parang mga cherry blossom, like I don't know, hindi man to cherry blossom yata. So is 98 pesos lang siya langga, no? Parang isang bungkos lang siya na ganito. Na din siyang kasamang nakapaso na siya. Oo, so bali ganyan na siya. Parang and then ito naman yung mga dahon-dahon nila, no? So yung mga dahon-dahon na yun lang guys, ito is pwede siyang decoration sa mga kantuhan ng mga bahay nyo, no? Since Pasko naman, lagyan nyo mga pailaw lang ga. So ayan yun, no?
So, ayan na yon. Sobra. So, dito naman tayo sa kabilang sides. Ito naman yung kabilang sides nila langga is super sulit. So, meron silang mga, meron ditong rose. Then, meron din ditong ano. Sobrang, eto is parang pang ano yata siya. Pwede siyang pang toilet. So, pwede siyang parang ano, doon sa banyo nyo sa, pwede siyang pang ano, pang top sale. Ano ba tawag? Basta ito din siya may vines. Oo. So, ito naman yung mga pang design. Ito yung with ano, ito yung with bamboo. Oo. Kung gusto niyo ng ano yan langga. So, ito naman yung mga ano nila, yung mga vine like mga cherry blossom, so white. So, meron din dito silang mga maliliit lang na mga ano langga, pero sulit-sulit to sa bahay na panggayak, no? Sobrang hindi nyo talaga maiwasan yung mga ano nila. Hindi ka talaga lalabas nang wala kang mabibili dito langga. So, ito yung mga bet ko sa bahay, oh, yung mga ganto, yan. Kasi yung pabitin-bitin, ito is, ano, magkano ba ito? Hanapin natin ang ano. Uy, mura lang siya langga, is 150. So, makapal na siya, oh. 150 lang. So, ayan, iba-ibang kulay yan langga, no? Oo, pampaganda sa bahay nyo talaga. As in, masusulit nyo na talaga sila. Ayan, oh. Sobrang hindi nyo inaasahan yan langga. Yan. So, ano na nabili nyo? Umikot na lang tayo na umikot. Ito, oh, mura lang.
Ng pera.
Mura lang, Sky. Bili na. Ikaw pa naman na may dalang pera.
35. Pagbakal mo, mga tita dito.
Tsaka 35 lang to langga. Ito naman is maganda. Yan, laruan ni ano.
Una ko apple. <laughs> Ano kaya?